Good morning, guys. Ito po ako ngayon nagwo-walking sa unahan ng aming bahay lang po. Dito po ay first time kong pupunta. Unang nakita ko ay ito, guys. So first time ko, marami palang ganito dito sa amin, malapit. Hindi ko alam kung anong tawag yan, hindi ko ma-search yan. Sa sunod, isi-search ko anong mga tawag. First time ko dito pupunta. Titingnan natin kung anong meron dito. <clears throat> Ikitom. First time kong pumunta dito, guys, sa tagal kong nakatira dito. So, ang dami pala talagang mga bahay dito. Ang lalaki pati at ang ganda ng backyard. Ito lang mga senaryo na to dito, yung mga ganitong style na mga bahay, mga fence, guys. Ayan, alam niyo ba yan? Sobrang mahal yan, yung mga bato na yung fence nila, hindi hollow block. Sobrang mahal po yan dito sa Japan, guys. So, meaning to say, mga mayayaman pala yan sila, guys. Oh, tingnan mo, ang bato, ang ganda, diba? So, mga sinaunang style dito pala banda sa amin. Marami palang magaganda, guys. At ang daming napansin ko, ang daming mga ganito. Ayan, ayan. Yung parang, ayan, andun pa sa ano, unahan, no? Nung may pula. O, diba? Yung parang ano tawag ko? Parang Panginoon-Panginoon nila. Ay, ano ba? Hindi. Ayun. Parang mga kamisama-kamisama, ewan ko ano yan. Isi-search ko nga yan para matutunan natin. O, tingnan mo, halos dito mga bato. Bato ang fence, guys. Ayan, dito pa rin. Meron na naman. Ang ganda ng halaman, guys. Oh. Wow. Di ba ang ganda? Ayan. Meron na naman dito, guys, oh. Oh, di ba? Hindi ko akalain talaga na marami palang bahay dito na puro malalaki at mga luma ang estilo, guys. Ang senaryo na to ay nakikita lang talaga sa animation. Sa anime, guys. Sa anime, guys, dun mo makikita itong mga ito. Ang ganda, tingnan mo. Ito yung ibang style na pagka-fence ng bato. Pero pag nandito ka sa personal, super ang ganda. Ang sarap sa pakiramdam. So, nag-walking po ako. Nag-start ng alas 6, 6:30 AM. Natapos ako ng 8. Kasi namangha ako. Namangha ako kasi ang ganda talaga ng ano, lugar. Luma man yung mga bahay pero malalawak yung guard, ano, yung backyard. At kanya-kanya may mga gulayan sila, mga mini garden nila. Di ba halos bato?
Oh, ang sarap pa mag-walking pala dito. Sa sunod, dadalhin ko kayo sa ibang ano na naman. Akala ko kukunti lang kami dito. Ayan, oh, di ba? Sinaunang style. May mga halaman. Ay, para akong nakikita ko yung anime movies na sa YouTube. Ay, sabi ko pangarap ko noon na makapunta mga ganyan. Sana makakita ko mga ganyan mga lugar. Andito na, actual talaga nakikita ko. Ang sarap sa pakiramdam, guys. Sobrang ganda. Marami pala dito sa aming sa malapit sa bahay namin. Hindi lang talaga ako mahilig maglakwatsa. Ngayon, i-explore ko yung aking sarili dito. Marami pa yan dito. Kaya pala pag mag-meeting kami sa community, sa ano namin, community namin, maraming mga tao. Nagtaka ako saan sila galing. Kasi yung makikita ko na nasa palibot ko lang eh, iilan lang kami. Marami pala dito, guys. Ang gaganda. Ay, gozaimasu. Ang dami palang malalaki mga bahay dito, guys. Ang lalaki. May daan kaya dito? Dito tayo banda. Ang dami palang malalaking bahay. Ang dami palang nakatira dito, guys. Ayun, ang ganda, oh. Wow, Himawari. Ang ganda. Ang ganda pero sobrang init, nasira yung mga dahon nila sa init, guys. Yan, nakikita nyo. Pati yung mga gabi, guys, oh, nasunog sa init. Hindi maganda ngayon sa pananim. Itong taon na to, sobrang init, guys. Tingnan yung mga pananim. Nasunog na yung mga dahon.
Ang linis ng daan, di ba? Ang ganda. Ang ganda pala dito talaga. Babalik uli ako dito, guys. Mga ilang araw. Kung hindi ako busy, maglalakad uli ako kasi napakaganda. Wow! Ito ang aking nakita, guys. Oh, wow! Ito yung nakikita ko sa anime talaga, guys. Di ba?
Ay, ang ganda.
Wow! Ang ganda ng bahay, guys. Oh,
Ang ganda ng bahay. Kita niyo, guys. Sinaon. Ang ganda. Ang ganda ng post box, ay mailbox nila.
Ang dami palang kapitbahay. Kaya pala pag may meeting kami sa community, ang daming mga tao. Ang lalaki pati ng mga ano nila, bahay, guys. Ayan. Mga sinaunang bahay yung nakikita ko sa anime. Sa anime lang nakikita. Dito ko nakikita. May bagong itatayo dito, oh. Ohayo gozaimasu. <laughs> 涼しいから大丈夫ね。この石どの意味ですか？あ、お地蔵様だったね。うん。Ang daming magagandang halaman. Namangha ako. Namangha ako, guys. Ang daming lalaki ng mga bahay na. Sa anime ko lang nakikita ang mga estilo ng bahay. Mahilig kasi ako sa anime. Japanese sa anime. Pangarap ko na nung dati ay mapuntahan ko yung ano, yung mga lugar na gano'n nakikita ko sa Japanese anime, guys. Ayan. Ah, dito palang lusot niyan. Ah, dito palang lusot sa highway. Pero hindi ko nakikita. Sa Pilipinas meron to, oh. Ay. Prutas. Ang daming bunga, ah. Ah, yung binibilhan namin. Ah, ito yun. Diyan may tindahan dyan, oh.
Ayan pala, doon pala yan, banda. Marami palang magagandang bahay doon. Sa sunod nating pag-walking guys, pupunta tayo doon naman. Kasi ang dami doon nakatira eh. Oh, ang ganda. Ito nawala na yung bahay dito na sinaunang bahay. Ito lang bus stop namin oh, sa Jidake bus station. Ay bus stop. Ito bago po to siya guys. Bago ng kapitbahay oh. Ayan. Bago namin kapitbahay. Dalawa. Pag nabinta na yan, dalawang kapitbahay namin. So unti-unti dumadami na dito. Ayan ang bus. Walang laman ang bus. Ito parang bakante to eh. Itong lupa na to. Wow, ang ganda ng halaman oh. Ganun lang pala. Ito ang pinakamahal. Kahit ganito yung bahay na to. Pinakamahal to. Pupunta tayo dito sa sunod nating walking sa itaas kung anong entrance nila. Kasi sa likuran lang tayo eh. Ito ang mahal to guys. Sobrang mahal to. Oh, ang lawak pati. So mayaman to siya. Ayan yung entrance nila. Mayaman to sila guys. Kasi itong bato na to hindi basta-basta yan. Luma nga lang na estilo na bahay pero mayaman. Mahal. Ito pa lang oh, sa bato na yan. Nagpawis na ako ng marami. Doon tayo eh. Doon tayo sa itaas. First time ko naglakad doon. Doon tayo kanina guys. Sa sunod na naman tayo. Ito bakanting lote oh. Sana sabi ko nga ibibilin para sa garden. Magkano siguro, mahal siguro. Kung mura yan, bibilin. Para sigurado ako pag magtanim ako ng gulay dyan, maraming matanim guys. Tingnan niyo ang bago namin kapitbahay. O, diba? Ang lawak ng ano niya, garden niya. So kung ganyan kalawak yung garden ko, nako. <clears throat> Ay lupa ko ay puno na siya ng tanim guys.
Hindi pa yata ano? Hindi pa yata 30 minutes yung ating pag-walking. Ayan, doon tayo, oh. Ayan, doon tayo. Doon, doon. Umikot tayo, guys. Kasi doon yan lang bahay. Ayun ang bahay ko. Ayun. Diba? Ikot pa tayo kasi wala pang 30 minutes. May medical check-up ako ngayon. Tapos kumain ako ng marami. Ng mga bawal, mga ilang araw. Kaya sulitin natin. Di ba ang ganda? Dami palang bahay doon, no? So doon. Ang gaganda. Puro mayayaman. May mga sariling ano pala sila. Sarili silang palayan. Ito malaki din to kaso parang walang linis yung backyard. Oh. Ba? Ito hindi ko alam kung anong relihiyon tong temple dito. Buddhism. Hindi yun Buddhism. Buddhism. Ayan. Ayan. Oof.
Doon naman, sa sunod dyan tayo iikot, guys, oh. Marami din siguro ditong bahay. Oh. Konti lang yung tubig. Diba? Diyan tayo iikot sunod. Punta nga tayo dito. Meron palang kumpanya dito, guys. Company ng maganda din pala dito. Kumpanya ng Mentaiko. Ang ganda. Dito na pala. Ayan o. Ano kaya to na bus stop? Yamanote. Yamanote. Yamanote bus stop.
Parang naligaw na ako. Parang napagod na ako, guys. Gusto makita ang mukha. Mukha ko, guys, puno ng pawis. Ayan, puno na po ako ng pawis. Tama-tama yung insulin. Ano na, pagdating ko sa bahay ay 30, 35 minutes. Ayan, basang-basa na ako. Ayan. Nagtabon tayo kasi mainit na. Ay, uwi na po tayo, guys. Medyo mainit na. At malapit na yung 30 minutes na timer ko. Ayan ang bahay. Diba? Oh. Andito na tayo sa bahay, guys. Nagparty kahapon, barbecue party sila, oh. Hindi pa naligpit. Oh. Hindi pa nag-alarm yung ating oras, timer, guys, sa ating pag-walking. Dito muna tayo sa ating